Ikaw ba ay first time home buyers? And wala ka pang idea ano ba yung mga dapat mong malaman bago ka kumuha ng bahay? Una, alamin mo kung magkano yung presyo. Alamin mo kung magkano yung total contract price. Alamin mo din kung magkano yung total down payment. At alamin mo din kung hanggang kailan mo babayaran yung monthly down payment. Kung 2 years ba, 1 year, or 3 years, yung mga ganong bagay. Alamin mo din kung magkano yung magiging monthly amortization mo. And sa pagkuha po ng bahay, dapat alamin mo din kung magkano yung required income. Dahil po sa pagkuha ng bahay, may tinatawag po tayong required income. Kung ang required income niya po is 20,000, 30,000, or 40,000 and above, dapat po pasok po yung iyong basic salary sa required income. Pero kung hindi naman po pasok sa required income, pwede naman po kayo magkaroon ng co-borrower. Alamin mo din kung ito ba ay inner unit, end unit, or corner unit. Alamin mo kung ilan yung square meter, yung lot area, yung floor area, yung mga ganong bagay, alamin mo yan. Alamin mo din kung ito ay complete turnover, semi-complete turnover, or bare type. Siyempre, kapag complete turnover, iba po ang presyo niyan. Kapag semi-complete, iba din po ang presyo. And kung bare type, iba din po yung presyo. Ayun po. Alamin mo din kung saan ang location. Siyempre, pagdating po niyan sa site viewing, makikita mo naman po yan and i-explain naman yan sa'yo ng ahente na ito yung location, ito yung sasakyan mo, halimbawa, pa Manila, ito yung sasakyan mo pa PITX, ito yung papuntang palengke, ito yung papuntang school, ito yung papuntang ospital, or kung ano man pong gusto mong itanong sa ahente regarding sa iyong house and lot. Ayan, alamin mo din yung nabanggit ko nga kanina, yung location. Alamin mo kung ano yung future development sa isang lugar na yon. Kasi importante po yan sa pagkuha mo ng property. And syempre, kung ikaw, ano yung mas prepare mo na property, kung saang location. Kasi once na dinala ka naman sa tripping, ikaw pa rin naman yung magde-decide kung yun yung property na nagustuhan mo. And yung isa pa na dapat mong alamin is yung developer. I-research mo yung developer, ano na yung mga na gano'n nakatagal yung developer, ano na yung mga nasimulan niya na mga project at mga natapos niyang project. And alamin mo din, kilalanin mo din kung sino ang iyong ahente.
Kung siya ba'y exposed sa social media, may mga award na ba siya, meron ba siyang exposure sa iba't ibang platform. Yung mga ganong bagay, dapat alamin mo din po yan. Alamin mo din kung yung project na napili mo or unit na napili mo is available ba yung bank financing, Pag-IBIG financing, or in-house financing. Kasi po may mga developer na walang Pag-IBIG financing, meron namang developer na walang bank financing. Yung mga ganong bagay po, alamin mo kung available po sila sa bank financing, Pag-IBIG financing, and in-house financing. Siyempre, alamin mo din kung ito ay pre-selling unit, RFO, or ongoing construction. Kasi may pagkakaiba po yan eh. Pag sinabi po nating pre-selling, ito po is sa mga willing mag-antay dahil aabutin po ng 2 to 3 years yung turnover ng bahay. And kung ito naman ay RFO, mga 6 to 1 year, 6 months to 1 year po ang aabutin ng turnover ng bahay. Pero syempre, kapag RFO, mas malaki po yung kailangan nyong ilabas na pera. Kaya po dapat handa din po kayo financially when it comes na ang gusto nyo is RFO or ongoing construction. Dahil mas mataas na po yung magiging monthly down payment po ninyo kapag RFO. And sa ano naman po, alamin nyo rin po yung requirements. Kasi sa requirements, magkakaiba po yan. Ibang requirements ng OFW at ng locally employed. Ayun po. So, malaking factor po yung inyong ahente dahil sila po yung makakasama nyo along the way sa pag-aasikaso nyo ng inyong housing loan. Ayun po. Dahil sila din po yung makakasama nyo from the beginning hanggang sa makalipat na po kayo ng bahay. Kaya dapat meron po kayong good communication sa inyong mga property salesperson o mga ahente. Ayun po. Anyway, my name is Angela, your property salesperson. Thank you guys at natapos niyo yung video. At kung kayo ay naghahanap ng property na complete turnover, lilipatan na lang, and may flexible payment term, welcome to New Build Townhomes. Malapit po to sa lahat, accessible sa lahat, sa transportation, malapit sa mall, sa school, sa ospital, at sa public market. And kung kayo po ay naghahanap ng property sa Cavite, sa Laguna, sa Batangas, sa Rizal, i-PM nyo lang po ako. Maraming maraming salamat po. I hope guys na may natutunan po kayo sa video na to and I hope din po na marami pa po tayong magawang vlog. At kung bago ka pa lang po sa channel ko, mag-subscribe ka po para mas marami ka pong matutunan about sa mga usapang bahay, usapang property. Maraming maraming salamat po ulit. Thank you and God bless.